So manggulay tayo mga idol. Mga kasusyo, mga ka-idol. Maghanap tayo ng gulay nga maggulay ngayong tanghali. Kasi wala tayong mauulam. Okay, marami pala ditong kangkong sa aking siling tinanim na labuyo. So kumukuha po tayo ng isang gulayan at saka sa isang maliit na kalabasa mga ka-idol. Kasi wala tayong maggulay ngayon. Yan. Yan. Diba? Okay. Kukuha tayo ng kangkong ngayon. Ayan. Ito po yung kangkong. Ay halo po natin sa ating ginataan na kalabasa. Masarap talaga mga idol. Ayan. Para makakain tayo na maayos. Makakain tayo masarap at matiwasay-wasay nga pagkain. Ito yung gagawin natin mga idol. Kain tayo ng marami para kakain tayo ng marami. Para kapag tayo ay mabaliw ay malakas. <laughs> Talagang malakas kapag mabaliw ang maraming kain, di ba? Mga idol. Ayun. Ayun. Kaya marami tayong gulay para lumakas tayo. Para tayo ay mabaliw ay talagang malakas, hindi mahina. Malakas talaga pag mabaliw ang maraming kain. So, ang dami na to ah. Tama to. Tama to. At alam nyo mga idol, napakaraming kangkong dito. Napakataba at saka basta ang dami mga ka-idol. So kaya nga ako ay nagkuha ngayong kangkong. Hala, ito yung labuyo natin. So very proud of you. Ang labuyo natin ay matagal na po, 1 year almost to be a production to labuyo idol. So ito yung kalabasa natin na gagataan natin. Lalagyan po natin ng panghalong kangkong at saka basta na mga idol. Maraming halo natin dito. Sayang.
At sayang mga idol, nakapagsigang tayo ng sili pero hindi maganda ang tubo. Ayun oh. Ayun no. Ayun oh. Maraming malunggay dito mga idol. Pwede rin natin haluan to konti lang. So ito yung kalabasa natin para gugulayin natin. Gagataan natin mga idol. Kalabasang ginataan. Lal. Sarap oy. Sarap oy. Kamatis. Isang kapirasong niyog kukunin natin. So, ito yung mga, ano ba yan nangyari dyan? Init pa. Oh, init talaga mga kaludi. Oh, init talaga mga kaludi. Oh. Kung maingay dyan, sampalin kita. Pag maingay ka dyan, sampalin kita kung mag-iingay ka dyan.